The bride. Kiss the bride. Kiss the bride. Kiss the bride.
Kiss the bride.
Sige, dali! Kiss the bride!
Kiss the bride. Bigyan natin sila ng masigabong palakpakan.
Dali na!
Pigilan mo muna ang paghinga.
Pigilan?
Miss Vanessa! Miss Vanessa!
Okay ka lang, ma'am?
Oh, ako!
Abay, magiging maayos ba ang lagay niya? Gusto mo, tawagan ko na si Dr. O ngayon.
Naku, hindi na po, Lolo.